Magandang araw, mga mag-aaral! Halina at sabay-sabay tayong matuto sa EPP5. Ang araling ito ay tungkol sa mga karaniwang sakit, sanhi, palatandaan, pamaraan sa pag-iwas at panlunas sa mga sakit ng poultry animals. Tingnan ang larawan na ito. Ano kaya ang nangyari sa manok na ito? Paano kaya natin malalaman kung may sakit ang ating alaga? Narito ang mga karaniwang sakit ng poultry animals, kanilang sanhi, palatandaan, at paraan ng pag-iwas, at natural na lunas. Una, avian flu or bird flu. Sanhi, virus, H5N1, na nakakahawa sa pamamagitan ng dumi, sipon, at tubig. Palatandaan, panghihina, pamamaga ng ulo, biglaang pagbaba ng produksyon ng itlog, at mataas na mortality rate. Pag-iwas. Ihiwalay ang mga bagong alaga sa ibang hayop sa loob ng 2 linggo. Tiyakin ang kalinisan ng kapaligiran at iwasang mag-alaga ng ibon sa mga apektadong lugar. Panlunas. Walang tiyak na natural na lunas, ngunit magbigay ng mga halamang gamot gaya ng bawang para palakasin ang immune system. Ang bawang ay may antiviral properties na maaaring makatulong bilang preventive support. Ang pneumonia or respiratory disease, sanhi. Bakterya, virus, o maalikabok na kapaligiran, palatandaan, hirap sa paghinga, pag-ubo, at pamamaga ng mga mata at sinus. Paano maiiwasan? Panatilihing malinis at may sapat na bentilasyon ang kulungan. Iwasan ang overcrowding. Panlunas. Magpakulo ng luya, lagundi, at oregano. Hayaan itong lumamig at ibigay bilang inumin. Ang mga halamang ito ay kilala sa kanilang anti-inflammatory at antibacterial properties. Fowl pox. Sanhi. Virus na nakukuha sa kagat ng mga lamok o sa sugat sa katawan ng manok. Palatandaan. Pagkakaroon ng mga sugat o lesyon sa balahibo, mukha, at bibig. Pag-iwas. Iwasan ang tubig imbakan na pwedeng pamahayan ng lamok at panatilihin ang kalinisan ng kulungan. Panlunas. Pahiran ng pinaghalong turmeric powder at coconut oil ang mga sugat. Ang turmeric ay may antibacterial at antiseptic properties na nakakatulong sa mabilis na paggaling ng mga sugat.
Enteritis or diarrhea, sanhi. Bakterya o pagkain ng mga kontaminadong pagkain. Palatandaan. Madalas na pagtatae, dehydration at panghihina. Pag-iwas. Siguraduhing malinis ang inuming tubig at pagkain at linisin ang mga feeders at waterers ng regular. Panlunas. Magpakain ng dahon ng bayabas or guava na kilala sa natural na anti-diarrheal properties o pakuluan ito sa tubig at ipainom. Maaari ring bigyan ng apple cider vinegar na natunaw sa tubig para makatulong sa kalusugan ng bituka. Pullorosis or bacterial disease. Ang pullorosis ay sakit na umaapekto sa loob ng katawan ng manok, partikular sa bituka, liver at reproductive organs, at makikita ang palatandaan nito sa puwitan ng sisiw o manok. Sanhi. Bakterya na Salmonella pullorum, nakakahawa lalo na sa mga sisiw, palatandaan, pamumutla, pagtatae, panghihina, at minsan ay namamatay ang mga batang manok. Pag-iwas. Panatilihin ang kalinisan sa kulungan at huwag ihalo ang may sakit sa malulusog na hayop. Panlunas. Magbigay ng pinaghalong bawang at sibuyas na durog at hinalo sa tubig o pagkain. Ang bawang at sibuyas ay may natural na antibacterial properties na nakakatulong sa paglaban sa mga bakterya. Narito naman ang mga paghahanda ng natural na gamot o medisina. Una, bawang or garlic, mabisang pampalakas ng immune system. Ipainom ang katas ng mga ito na hinalo sa tubig. Luya or ginger. Anti-inflammatory at mabisang panlaban sa sipon at ubo, pakuluan at gawing inumin. Oregano. May antibacterial properties. Ipainom ang pinaglagaang tubig. Turmeric. Ito ay pangontra sa impeksyon at sugat. Gawing paste na may coconut oil at ipahid sa apektadong bahagi. Apple cider vinegar. Magdagdag ng isang kutsara sa isang litrong tubig para makatulong sa kalusugan ng digestive system. Paglalapat. Kung napansin mong may manok na matamlay at ayaw kumain, ano ang iyong gagawin upang hindi mahawa ang iba? Maaaring ibahagi ang inyong sagot o opinyon sa klase. Paglalahat. Ano-ano ang mga karaniwang sakit ng poultry animals?
Pagtataya, panuto. Basahin ang mga sumusunod na tanong. Piliin ang letra ng tamang sagot. Una, alin sa sumusunod na sakit ng poultry ang dulot ng Salmonella pullorum at karaniwang nakaaapekto sa mga sisiw? Letter A. Avian flu. B. Pullorosis. C. Fowl pox. D. Enteritis. Anong sakit ng manok ang nakukuha sa kagat ng lamok at nagdudulot ng mga sugat o lesyon sa mukha at katawan? Letter A. Fowl pox. B. Pneumonia. C. Avian flu. D. Enteritis. Paano maiiwasan ang pneumonia or respiratory disease sa mga manok? Letter A. Ihalo ang bagong alaga sa iba agad. B. Panatilihing malinis at may bentilasyon ang kulungan. C. Ipakain ang tirang pagkain ng tao. D. Iwasang paliguan ang mga alaga. Ano ang natural na lunas na maaaring ibigay sa manok na may enteritis or diarrhea? Letter A. Bawang at sibuyas. B. Turmeric at coconut oil. C. Dahon ng bayabas o apple cider vinegar. D. Lagundi at luya. Anong halamang gamot ang karaniwang ginagamit upang mapalakas ang immune system ng manok laban sa avian flu or bird flu? Letter A. Oregano. B. Bawang. C. Luya. D. Lagundi. Ngayon alam na natin kung paano alagaan at protektahan ang ating mga manok laban sa sakit. Gamitin natin ang mga natural na paraan upang maging malusog, ligtas, at masaya ang ating mga alaga.